Mateo 7, chapter 21 to 23. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw na paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami ay nagpahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas sa mga demonyo at gumawa ng mga himala sa iyong pangalan? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Gaya nga ng itinuturo sa atin ng banal na kasulatan, ang mapapakinggan nating kwento ngayong araw, na pinadala ng isa sa ating solid na kakwentuhan na itatago na lang natin sa pangalang Jenna. Buong akala ni Jenna ay lahat ng tumatawag sa pangalan ng Diyos ay mapagkakatiwalaan niya. Buong akala niya ay ligtas siya kapag ang mga taong nalalapit sa kanila ang nakakasama niya at pangungunahan siya sa tamang landas ng buhay. Ngunit mali si Jenna ng akala. Dahil ang ipaubaya siya ng kanyang ina sa taong labis pinagkakatiwalaan ng mama niya, naalagaan at tuturuan pang mas mapalapit sa Diyos si Jenna, ay ang tao ring magpaparanas sa kanya sa sasapiting tila impyernong mundo sa kamay ng isang pastor. 12 taong gulang at nag-iisang anak lang ang ating bida na si Jenna noong maranasan niya ang pagmalupitan at pagsamantalahan ng isang taong inaakalang malapit sa Diyos. Maagang naulila sa ama, kaya naman ay doble kayod ang mama niya sa pagtatrabaho para lang mabuhay siya at mapag-aral ng maayos. Ganoon pa man ay hindi pa rin naging sapat ang sweldo ng amama ni Jenna sa pagiging waitress nito sa dami ng mga kailangan bayarin, tubig, kuryente, konsumo sa araw-araw at pangbaon sa school ni Jenna. Kaya naman naisip ng mama niya na subukang mangibang bansa. Ngunit para maging mapanatag ang mama ni Jenna na iwan siya, ay inihabilin si Jenna sa kakilala pa lang naman din pastor na itatago ko na lang sa pangalang Vic sa bagong relihiyong sinalihan nila.
Hindi na nga binanggit pa ang pangalan ng relihiyon para na rin sa respeto at para na rin sa seguridad nila mag-ina. Good morning po, Pastor Vic. Bati ng mama ni Jenna dito. Good morning din naman, Sister Lorna, at sa'yo na rin, Sister Jenna. Ngumiti lang si Jenna bilang paggalang kay Pastor Vic. Ngayon na ba ang araw ng pag-alis mo? Tanong nito. Napatingin si Jenna sa mama niya nang may malungkot na tingin at pagmamakaawang wag nang paalisin ang mama niya. Opo, Pastor. Dala ko na po ang lahat ng kailangang gamit ng anak ko. Tinulungan na ni Pastor ang mama ni Jenna sa pagbubuhat ng mga gamit niya papasok sa magiging kwarto nito sa loob ng bahay ni Pastor Vic.
Mama, gusto ko doon sa bahay nila Tita Daisy. Sige na Mama, doon na lang po ako.
Pabulong ni Jenna sa mama niya habang hinihila-hila ang damit ng mama niya. Naiiyak pang pinipilit ni Jenna ang mama niya na si Tita Daisy na lang ito iwan. Anak, alam mo naman ang sitwasyon namin ng mga kapatid ni Papa mo, di ba? Na hindi kami magkakasundo. Ayaw din sa atin ng mga tita at tito mo. Mahinahon sabi ng mama niya. Bago kasi namatay ang papa ni Jenna ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng magulang niya at ng mga kapatid ng papa niya dahil sa lupang naiwan ng lolo niya na ipinangalan sa papa niya dahil sa ito ang bunsong anak na lalaki. Kaya naman nang namatay ang papa ni Jenna ay doon lang muling nagparamdam ang mga kapatid niya hindi para kamustahin o mag-alala sa kanilang mag-anak, kundi para kulitin silang mag-ina tungkol sa lupa. Isa pa ay wala ring kaamor-amor kay Jenna ang mga tiyahin at tiyuhin niya. Madalas na ipakita o iparamdam na sa kanya ng mga ito na hindi sila kawalan ng mama niya sa family side ng papa niya. Ngunit mas gusto pa rin talagang sa Tita Daisy siya iwan ng mama niya kaysa kay Pastor Vic dahil kahit papaano ay magkasundo naman at magkalaro sila ng mga pinsan niya. Si Pastor Vic naman na kamakailan lang na nakilala ng mama niya nang minsan may ginawang pagdadalaw sa mga bahay-bahay. Ito kasama ang ilang pang kamiyembro nito sa simbahan para magturo ng salita ng Diyos. Isa nga sa mga bahay na napuntahan nila ang bahay nila Jenna na noong mga oras na iyon ay mapapansin sa mama nitong si Lisa ang lungkot, stress at pangungulila para sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya. Nang makita ni Pastor Vic ang mama ni Jenna ay agad nga nitong napansin ang malungkot na ekspresyon ng mukha nito sa mukha.
Kinausap ng pastor ang mama ni Jenna ng tungkol sa pinagdadaanan nilang mag-ina. Tapos ay ipinagpray sila ng pastor bago ito umalis. Sa mga sumunod na araw ay napapadalas na ang pagbisita ni Pastor Vic sa bahay ng mag-inang Jenna at Lisa para basahan ng mga ito ng Bible verse na relate sa sitwasyon ng pinagdadaanan nila. Hanggang sa naengganyo na nga si Lisa na umanib sa relihiyon nito. Nakita naman ni Jenna ang pagbabago sa ina mula nang makilala ang relihiyon ni Pastor Vic. Mas kapansin-pansin na sa kanya ang dati nitong ganda at palangiti. Madalas na nakikipagkwentuhan na ng nakangiti ang mama niya sa iba pa nilang kapatid sa pananampalataya, sa mga tawanan, iyakan at kulitan. Maraming nagtitiwala at naniniwala kay Pastor Vic dahil sa ipinapakita nitong kawanggawa at kabaitan sa lahat ng miyembro niya. Kaya naman wala nang ibang maisip at pagkatiwalaan ng mama ni Lisa na si Jenna na pag-iiwanan sa kanya kundi kay Pastor Vic. Wala rin naman kasing anak ito at nag-iisa sa buhay. Minsan na rin kasi nabanggit nito sa mama ni Jenna na gusto niya nang may kasama sa bahay. Madalas din kasi nitong pinapapunta ang mga bata sa bahay niya. Di rin naman kalayuan sa simbahan nila. Maging si Jenna ay makailang ulit nang nakapasok sa bahay ni Pastor Vic. Malaki ang bahay, may 3 kwarto at malaking kusina. Kumpleto rin ito sa gamit at appliances at may sariling sasakyan. Ang dahilan kung bakit ayaw ni Jenna na iwan siya ng mama niya sa pastor ay dahil sa may nadiskubre siyang tungkol dito nang minsang makapasok si Jenna sa kwarto niya sa pag-aakalang doon nagtatago ang kalaro niyang bata nang maglaro sila ng tago-taguan. Sa kwarto ng pastor ay may nakita ang batang si Jenna na mga poster ng mga babaeng nakahubot-hubad. Makalat ang itsura ng kwarto, tapos ay may nakita rin siyang underwear na sigurado si Jenna na pambabae ito dahil sa itsura at kulay pink ito. Napaisip si Jenna kung paano may panty sa kwarto ng pastor gayong wala naman itong anak na babae o asawa. Wala na nga ring nagawa pa ang batang si Jenna sa pag-alis ng mama niya at sinunod na lang ang kagustuhan nito kahit labag sa loob niyang iwan siya. Kinagabihan ng pag-alis ng mama niya ay magkasabay silang kumakain ni Pastor Vic. Pagkatapos natin kumain, Jenna, pakihugasan ng mga pinggan. Siguro naman ay marunong ka na maghugas. Utos ng pastor kay Jenna na hindi na ipinagtaka ng bata kasi nga naman ay iniwan siya sa bahay ng pastor. Marunong naman sa gawaing bahay si Jenna dahil tinutulungan niya ng madalas ang mama niya sa paglilinis ng bahay kahit ayaw ng mama niyang ginagawa ni Jenna.
Opo, Pastor Vic.
Mahinahong sagot naman ni Jenna sa pastor.
O sige, mauna na ako sa kwarto ko. Tapos ay sumunod ka pagkatapos mo. Pahabol pa na bilin ng pastor bago pumasok sa kwarto.
Sa kwarto niyo po? Bakit kailangan ko pong pumasok?
Hindi na narinig pa ng pastor dahil sa medyo mahina ang pagkakasabi ni Jenna. Pagkatapos nga niya mahugasan ang mga pinagkainan nila, ay naalala ni Jenna ang bilin nitong sumunod sa kwarto ng pastor. Kakatok sana si Jenna pero napansin na niyang bahagyang nakabukas ang pinto. Dahan-dahang pumasok ang batang si Jenna at nakita itong nakadapa lang sa kama niya. Nakahubad ang pang-itaas nito.
Pastor Vic, nandito na po ako.
Magalang na wika ni Jenna nang pumasok siya sa kwarto ng pastor. Halika dito at hilutin mo ang likod ko. Utos naman ng pastor sa kanya. Inabot nito ang bote ng langis sa bata at ito daw ang ihahaplas si Jenna sa likod nito ng pastor. Sa murang edad ay hindi pa batid ng batang si Jenna kung normal lang ba itong ipinapagawa sa kanya ng pastor. Medyo diinan mo pa ng kaunti, Jenna. Yan, ang sarap. Marunong ka palang maghilot eh. Utos pa ng pastor.
Ah, opo. Kasi madalas ko ring hilutin noon si Papa noong nabubuhay pa siya.
Sabi naman ni Jenna. Teka, titihaya lang ako. Gusto ko na hilutin mo ang dibdib ko. Pagkatihaya ay naging awkward na para sa batang si Jenna ang mga sumunod na nangyari. Habang kasing hinahaplos niya ang likod ng pastor, ay binasa na niya muli ng langis ang kanyang palad para sa gawing dibdib naman ng pastor ang kanyang hihilutin. Ay bigla na lang hinawakan ng pastor ang kamay ni Jenna at ibaba sana ito ng pastor sa gawing ibaba ng tiyan nito. Mabuti. At agad namang pumalag ang batang si Jenna, tapos ay nagmadaling lumabas ng kwarto ni pastor. Pumasok si Jenna sa kwarto niya at sinigurado nitong nakakandado ang pinto dahil sa kinutuban na ang bata sa tila may nais na gawin ang pastor sa kanya. Hindi pa kasi uso ang cellphone noon na pwede sanang magamit ni Jenna para matawagan at makapagsumbong sana ito sa mama niya. Tanging ang pastor lang ang nakakatawag sa mama ni Jenna at ang telepono ay nasa sala nakalagay. Sa mga sumunod pang araw, tila pa iba-iba ng ipinapakitang pag-uugali ng pastor kay Jenna. Noon kasi nagsimba sila ay sobrang bait ng pastor at ipinapasalamat pa daw niya sa Diyos na iniwan si Jenna sa mama nito sa kanya para may kasama at maranasan na may anak. Yun ang sinabi ng pastor sa mga kamiyembro ng simbahan nila. Ngunit pagdating naman sa bahay ay iba ang ugaling pinapakita nito kay Jenna.
Kapag hindi kaagad nasunod ang iniutos nito ay nariyang masisigawan na niya si Jenna na mas lalong ikinakatakot ng bata. Hindi naman pwedeng lumabas ng bahay si Jenna kapag walang bisita. Nakalock lagi ang pinto ng bahay, maging pintuan sa kusina ay laging nakalock. Isang gabi habang nakaupo siya sa sofa, nagtaka ang batang si Jenna kung bakit may nakalagay na bote ng alak sa mesa. Tinawag kasi siya ng pastor para ipahilot ang talampakan nito sa kanya dahil sumasakit daw ito. Nananakit na rin ang mga daliri ng bata dahil sa kailangan diinan pa ang paghilot niya sa paa ng pastor, kundi ay pagagalitan siya nitong muli. Habang nagpapatuloy sa ginagawang paghilot si Jenna, ay narinig nitong nagri-ring ang telepono at batid ng bata na ang tumatawag ay mama niya para kamustahin siya sa pastor. Hello po, Pastor Vic. Kamusta naman po kayo ni Jenna? Tanong nito. Ito, ayos lang naman kami ng anak mo. Ang totoo nga yan eh, nagugustuhan na rin niya dito sa bahay. Pagsisinungaling ng pastor sa mama ni Jenna. Narinig ni Jenna na gusto pa sana siyang kausapin ng mama niya. Ngunit nagsinungaling ang pastor at idinahilan nito na natutulog na si Jenna. Hindi batid ni Jenna kung bakit dinahilan ng pastor sa mama nito na natutulog na raw siya kahit nagising pa naman siya. Iniwan ng pastor ang mga kalat nitong bote ng alak. Matapos maglinis sa sala at naghugas sa mga pinggan ay nakatulog na rin si Jenna sa sobrang pagod at sama ng pakiramdam. Mainit ang pakiramdam niya at nilalamig kahit maalinsangan. Sa sobrang ang pagod at kagustuhan ng makahiga ni Jenna sa kama ay nakalimutan niyang i-lock ang pinto ng kwarto niya. Kaya naman habang mahimbing ang tulog ni Jenna ay hindi niya namalayang nakapasok ng dahan-dahan sa kwarto si Pastor Vic. Nagising na lang siya nang maramdamang tila may nakapatong sa kanya at laking gulat niya nang makita ang pastor na may binabalak na masama sa kanya. Sisigaw pa sana si Jenna ngunit inunahan tinakpan ng pastor ang bibig niya ng kamay nito, tapos ay isinuntok si Jenna ng malakas sa sikmura, dahilan para makaramdam ng pagkahilo dahil sa sakit. Nawalan nga ng malay si Jenna sa pagkakasuntok sa kanya ng pastor. Wala na rin siyang lakas pa para lumaban at magpumiglas sa ginagawang kahalayan ng pastor sa kanya. Nagising na lang ang batang si Jenna na nakayakap ang kamay ng pastor sa dibdib niya. Napansin niya ring wala na ang pang-ibabang suot niya. Nakaramdam siya ng pananakit ng maselang bahagi ng katawan niya. Nang hawakan niya ito ay may pulang likido siyang nahawakan. Tahimik na umiiyak sa takot si Jenna. Dahan-dahan niyang inangat ang kamay ng pastor na nakapatong sa dibdib niya. Tapos ay nagawa niya ngang makalabas ng kwarto nang hindi ito nagigising. Kinuha ni Jenna ang susi sa bulsa ng pantalon ng pastor at nangangatog pa siyang binubuksan ang padlock ng pinto.
Laking pasalamat ng batang si Jenna nang makalabas siya ng bahay ni Pastor Vic at kahit nahihirapan siya maglakad dahil sa masakit ang maselang parte ng katawan, ay minabuti niyang huwag uminda para makalayo. Nagpunta si Jenna sa bahay ng Tita Daisy niya dahil hindi naman ito kalayuan sa bahay nila. Iisa lang din kasi sila na barangay. Naabutan niya nga doon ang dalawa niyang tito na kapatid ng papa na kainuman ang asawa ng Tita Daisy niya. Pinag-uusapan pa nga ng mga ito ang tungkol sa ginawang pangingibang bansa ng mama ni Jenna at pag-iwan sa kanya sa bahay ng isang pastor. Pagkakita sa kanya ng mga tito niya ay agad siyang nilapitan ng mga ito. Jenna? Oh, ano nangyari sa'yo? Tanong ng isa sa mga tito niya na unang nakakita sa kanya. Diyos ko! Jenna! Bakit may dugo sa mga hita mo ha? Ano nangyari sa'yo na bata ka? Pag-aalalang tanong ng Tita Daisy niya. Hindi pa man nakakapagsalita si Jenna ay para sana ipaliwanag ang nangyari sa kanya ay bigla siyang nawala ng malay at natumba. Binuhat siya ng mga tiyuhin at sinugod siya sa ospital. Doon nga ay nalaman ng mga tiyuhin at Tita Daisy niya sa paliwanag ng doktor na si Jenna ay may sugat sa pribadong parte ng katawan nito. At nang magising si Jenna ay doon na rin niya isinalaysay ang lahat na nangyari sa ginagawa sa kanya ng pastor. Jenna! Oh, Diyos ko, salamat naman at gising ka na. Kamusta pakiramdam mo? Pag-aalalang tanong ng Tita Daisy niya nang magising siya.
Tita Daisy! Tita!
Umiiyak lamang na niyakap ni Jenna ang Tita Daisy niya at sa pagkakataong iyon ay nagawang isumbong ni Jenna ang lahat. Galit na galit ang Tita Daisy niya at ang mga tito nito sa ginawa ng pastor at ganoon na din kay Lisa na mama ni Jenna. Agad na sinugod ng mga tito ni Jenna ang bahay ng pastor kasama ang mga pulis. Saktong tatakas pa lang ang pastor ng mga oras na yun, sakay sana ng kotse nito, dala ang mga gamit. Mabuti na nga lang at naharang ng mga pulis ang kotse nito. Wala nang nagawa pa ang pastor kundi sumuko sa mga pulis. Pagkalabas ng pagkalabas pala ng pastor sa kotse nito ay sinalubong na siya ng mga suntok ng tatlong tiyuhin ni Jenna. Nabugbog muna ito bago nadala sa presinto. Ang lahat ng mga taong napaniwala ng pastor ay gulat na gulat at ayaw pa sanang maniwala. Ngunit naging matibay na ebidensya ang mga malalaswang larawan ng babae na nakadikit sa pader ng loob ng kwarto nito. Nakasuhan ang pastor ng patong-patong ng kaso. Ang simbahan ay ipinasara. Wala na ring naniniwala pa sa mga kwento ng ibang pastor na kakilala rin ni Pastor Vic. Nang malaman ng mama ni Jenna ang nangyari, ay nagpasya na itong bumalik ng Pinas para sa anak.
Sa hukuman ay dininig ang kaso laban sa pastor sa ginawa nitong pangahalay kay Jenna. Dumating ang mama ni Jenna at sinugod ang nakagapos na pastor sa harap ng hurado at ng maraming tao. Hayop ka! Pinagkatiwalaan kita! Dahil buong akala ko ay isa kang anghel ng Diyos, yun pala isa kang demonyong mapagkunwari! Dapat sa'yo makulong, rapist na pastor! Galit na galit na pinagsasampal ng mama ni Jenna ang pastor sa harap ng lahat. Napatunayan sa korte na guilty si Pastor Vic, kaya naman makukulong siya ng reclusion perpetua na taon na pagkakabilanggo. Pagka-uwi sa bahay ng mag-ina ay humingi ng tawad ang mama ni Jenna sa kanya sa ginawa nitong pag-iwan sa anak sa pastor na hindi pa naman nito lubos na kilala. Anak, Jenna, patawarin mo sana ako, anak. Kung pinagkatiwala kita sa kanya, patawarin mo ko, anak ko. Niyakap na mahigpit ni Lisa ang umiiyak na anak.
Pinapatawad ko na po kayo, Mama. Hindi po ako galit. Basta, Mama, huwag ka na pong umalis dito ka na lang po magtrabaho kahit maliit ang sahod. Kahit di na ako mag-aral, basta magkasama lang po tayo. Masayang masaya na ako at kontento na sa buhay na merong ikaw, Mama.
Naiiyak na wika ni Jenna. Oo anak, pangako, hinding-hindi na ako aalis. Lagi na ulit tayo magkasama. Pangako ko yan, anak ko. Saad ni Lisa. Bumalik ng bahay nila ang mag-inang Jenna at Lisa. Humingi din si Lisa ng kapatawaran sa mga kapatid ng asawa niya. Nagkasundo na din sila at ipinaubayan na ang lupa sa mag-inang Jenna at Lisa. Nangako rin ang mga tito at tita Daisy ni Jenna na tutulungan siya sa pag-aaral niya. Natrauma si Jenna sa nangyari sa kanya. Ngunit pinipilit niyang lumaban at makalimot upang makapagsimula muli ng bagong buhay. Magsipag siya ng pag-aaral sa tulong ng mga tito at tita niya at syempre ng mama niyang si Lisa. Gaya ng ipinangako ng mama niya ay hindi na ito bumalik pa ng ibang bansa at pinalago ang tindahang ipinatayo niya gamit ang naipong pera noong nangibang bansa pa ito. Nagpatayo siya ng tindahan sa harapan ng bahay nila at pinalago ito hanggang sa dahil sa pagsusumikap at pagtutulungan nilang mag-ina ay nakapagtapos si Jenna ng kolehiyo sa kursong pagtiteacher. Ang kwentong ibinahagi sa atin ni Jenna ay nagbibigay ng aral at pagpapakita ng tunay na kahalagahan ng pagsasama ng bawat kasapi ng pamilya.
Hanggang dito na lamang po ang kwento ng buhay ni Jenna. Maraming salamat at naway maging aral sa lahat ng magulang ang naranasan at ang anak ang kwentong ito na hindi dapat basta-bastang ipagkatiwala ang ating mga anak sa mga taong kakakilala pa lang natin at akala lang mabuti, ngunit sa loob pala ang tunay na ugaling demonyo. May mga tao kasing mahirap kilalanin at basahin ang iniisip, lalo na kung gagamitin nito ang pangalan ng Diyos para lang pagkatiwalaan siya. Muling tandaan sana natin ang aral ni Jesus sa Mateo 7:21 hanggang 23. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!